Papasok ako sa inyo ng walang kaano-ano. Tapos pag nakita ko yung aso nyo, tatahulan ko. Gigisingin ko yung nanay mo 2:00 ng madaling araw, sasabihin ko good morning. Aalokin ko siya ng networking. Pagkatapos nun, ito pa yung malupit. Lahat ng damit sa sampayan nyo, kukunin ko. Lalabhan ko ulit. At putang ina mo, sa sobrang brutal ko, lahat ng posporo nyo babasain ko. Ipapakita ko sa'yo kung gaano ko kabrutal. Yung keyboard nyo, aayusin ko. Alphabetical. Pupunta ako sa kusina nyo. Ewan ko lang kung papalag to. Yung bagong saing nyo na kanin, isasangag ko. At bago ako mag-moonwalk palabas, pupunta ako sa banyo nyo. Ewan ko lang kung di ka maulol. Maliligo ako tapos yung sabon nyo, lalagyan ko ng bulbol.
Gago!